Hello ka-blessful! Have a good day! Paano nga ba mag-save ng picture sa Facebook? So una, punta po tayo sa ating pong Facebook o kaya sa Facebook apps. At ang, kung ang gusto mo pong kunin na picture ay yung kanya pong profile picture, ay i-click po natin dito yung picture, yung mayroon pong bilog dito po sa kaliwa. At i-click po natin yung kanya pong profile picture. Then, see profile picture. And then, dito po sa taas, sa inyo pong kanan, ay mayroon ka pong makikita na tatlong dot. I-click po natin yon o kaya ay pindutin. At dito ay mayroon po tayong mababasa na edit caption, delete photo, o kaya ay save to phone. I-click po natin ay yung save to phone. Yan, tapos punta po tayo sa ating gallery dahil automatic na yan ay nasa atin na pong gallery. So ito na yung ating na-save o kaya nakuha na picture. Thank you for watching. God bless po.